Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, August 19, 2024. Para sa mataong Aries, unahin mo ang paghahanda sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 20, 24, 39 at 43. Para sa mataong Taurus, kahit na mabagal ang pagong, siya ay umaabante pa rin. Talo niya ang mga taong mabilis, pero wala namang direksyon sa buhay. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 12, 25, 37 at 45. Para sa mataong Gemini, huwag mong sayangin ang magagandang nararanasan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 16, 18, 29 at 31. Para sa mataong Cancer, matamis ang bunga ng punong kahoy at ito ay kailangang akyatin para matikman. Kung mahirapan ka, ibig sabihin, sa huli ay matitikman mo ang bunga ng iyong pinaghirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 17, 21, 23 at 35. Para sa mataong Leo, kaya't gumaganda ang pelikula ay dahil sa mga kontrabida. Magpasalamat ka sa mga kontrabida sa buhay mo dahil pagagandahin nila ang iyong kasaysayan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 20, 29, 32, 37 at 45. Para sa mga taong Virgo, malapit ka ng yumaman. Ito ang ibig sabihin ng biglaang sigla ng iyong nadarama. Ito rin ay nagsasabing kikilos ka ayon sa pangarap mo, kaya't ang iyong mga kahinaan ay hindi magsisilitaw. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 18, 25, 37 at 40. Para sa mataong Libra, nakakatuwa ang mararanasan mo dahil kikilos ang mga lantad at lihim mong kaaway. Pero sa bawat pagkilos nila ay hindi nila namamalayang mas gumaganda ang kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 18, 22, 24, 27 at 34.
Para sa matang Scorpio, hindi man kalakihan at karamihan ang mga swerteng darating, ito ay sapat na para masabi mong ang langit ay nakikinig sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 19, 26, 36, 41 at 45. Para sa mataong Sagittarius, dahan-dahang umabante ang buhay. Matuwa ka dahil ang mabilis na pagyaman ay panandalian lang kung saan ito ay parang malakas na buhos ng ulan na hindi naman nagtatagal. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 17, 21, 28, 31 at 33. Para sa mataong Capricorn, tutukan mo ang pagpapalago ng iyong kabuhayan dahil ang panahon ngayon ay para rito. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 21, 25, 27, 34 at 42. Para sa mataong Aquarius, madarama mong hindi ka gaanong mahalaga sa dating nagpapahalaga sa iyo. Huwag mo itong masamain. May ibang kailangang tutukan ang taong iyong pinagtatampuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 20, 23, 30 at 37. Para sa mataong Pisces, hindi mo kailangan ng tulong ng iyong kapwa, pero kakailanganin ka nila dahil kapag wala ka, sila ay walang sigla at hindi sasaya. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 22, 24, 31, 42 at 44.